Magandang araw sa inyong lahat. Alam nyo, ang aga-agang nangitlog itong mga RIR ngayon. At nakakolekt na ako ng 5 eggs. Past 12 pa lang. Pero kahapon, ang collection ko hanggang 4 o'clock yata. Oo, 4 o'clock. Ano lang, 5 eggs lang din na-collect ko kahapon. Pero hanggang 4 o'clock, ano, nung past 12, 3, tatlo pa lang. So, nakakatuwang tingnan tong mga 8 hens lang ito. Pero nagbibigay sila ng itlog sa akin araw-araw. Baka sakaling mamaya magiging 7, no? <laughs> Siyempre, usually kasi pag after lunch, ano sila, nangingitlog pa rin sila. Kaya malamang mamaya may mangingitlog pa. Kasi 5 na ngayong umaga eh. So, ang end ng laying nila ay ano eh, mga nandun sa 3, 4, ganyan. Minsan may 5 o'clock yung late na late na. Oh, pero kung napansin ninyo, wala na yung ano ko, wala na yung rooster, wala na yung tandang, no? Nung nakaraang araw, masyadong mainit dito, sobra. Talagang ang init ng hanggang gabi. Tapos, ano siya, naumagahan, nakita ko na lang, ano na, in Ilocano, naulantak isuna. <laughs> Oo, tatawa-tawa lang ako, pero sayang din, di ba? Oo, sayang din. Kasi, imaginin mo, nakasama ko siya ng ano, inalagaan ko siya mula September hanggang ngayon. So, ngayon, nag-end yung ano niya, nag-end yung journey niya. So, itong mga 8 hens, sila na lang natira. Pero, syempre, nangingitlog pa rin sila. Alam nyo naman na ang mga Rhodeislandred ay, ano na yan, dual purpose siya. Good layer mga yan. So, kahit walang tandang yan, mangingitlog sila. Sa dual purpose kasi ang, ano, dual purpose kasi ang RIR, di ba? Pwede silang meat type, pwede naman silang egg type. So, pwede silang mangitlog na kahit walang tandang kasi mapoproduce naman sila ng non-fertile egg. Ang ano lang, ang purpose lang kasi naman ng rooster ay to, ano, i-fertilize niya yung itlog para makapagpapisa ng kiti. Ang nangyari, no, kasi di ba sabi ko magpaparami ako. <laughs> Di naunsyami. <laughs> Naunsyami yung plano kong pagpaparami. Pero may solusyon ako dyan. Ito ang solusyon. Kasi, ano yan, maglilimlim na. Ngayon, hindi ko na inalis yung mga itlog niya. Nakapangitlog siya ng 9 eggs. So, maliliit naman ang itlog nito kasi first timer nga. Kaya, bumili ako ng 6 na itlog ng RIR dun sa binilhan ko din sa mga alaga ko ngayon. So, ipinalimlim ko na dyan sa kanya para hindi sayang yung paglilimlim niya. Kaya bali dalawa sila ng brown na native chicken <laughs> silang maglilimlim. So makakapagdagdag pa rin ako ng kiti ng RIR. Ayun, di ba? Past 12, sabi ko past 12 pa lang ngayon. Ayun, may nakaupo. Ayun oh, nakaupo. Ano siya? Naka-ready na mangingitlog na naman yan. Kaya kung mangingitlog yan, magiging 6 na yung eggs na, no. So dito, ito pa lang, no. Kahit na konti lang itong population ng trial project ko <laughs> ng RIR, natutuwa na ako kasi nga kahit na flat. <laughs> Uray no naulantak day kawitan ko. <laughs> Isa sa mga Ilocano naintindihan nila yung naulantak. Pero siyempre sa Tagalog, no, yun yung naatake, <laughs> na stroke. <laughs> Sa init talaga hindi niya kinaya. Hindi naman sila nawawalan ng tubig pero kasi kung may sakit naman sana sila, ano, eh di hindi sana ganito ka healthy itong mga kasama niyang mga hen, no. Oo, hindi ano sila, sa init lang talaga, tingnan niyo naman tanghali na o yung nakaupo doon, no. O, ay hapon pala. Oo, o di ba? Nakanganga sila sa init talaga. Lalo na itong bubong, ano, galvanized ito. Kahit na nakapaligid ang mga puno dito sa amin, pag nandito ka sa loob, mainit, mainit pa rin. Tapos pag hapon, ang init ay nakabungad dyan sa ano na yan, side na yan. So mamaya, ano, kaya hindi niya siguro kinaya kasi napapagod din siya. Imaginin mo, di ba? 8 hen, 8 hens, partner niya lahat yan. O, di ba? So, napapagod din siya. Tapos, nadadagdagan pa yung heat stress. Kaya, nadadagdagan pa ng heat stress, ibig ko sabihin. Kaya, hindi na siguro kaya. Hindi niya siguro kinaya. Kaya, wala tayong magagawa, di ba? <laughs> So, ang gagawin ko na sa susunod, magko-crossbreed lang muna ako. Hanggang magkaroon na ulit ako ng tandang na RIR. So, pansamantala, ano na naman, yung mga itlog na yon, kagaya pa rin ng ginagawa ko, no? Ano ko pa rin, sinishare ko pa rin sa iba. With bayad. <laughs> Di ba? So, daming challenge talaga sa ano, yung pag-aalaga ng mga manok. So, kahit na hindi itong RIR, kahit sa mga puti, sa mga white breed, sa mga native chicken, sa mga broiler, ganyan. So, marami talagang challenge, both dun sa mga klima, sa Sa diseases, ganyan, no? Pero pag farmer ka, kailangan talaga go, go, go ka lang. Sa susunod na upload ko, ipapakita ko sa inyo yung ano, yung binilhan kong backyard farm, yung backyard poultry farm. Yun yung meron yung feature ko noon dito sa channel ko, yung backyard poultry farm na walang amoy, na puro native chicken pa lang ang alaga niya noon. So sa susunod, yon ang feature ko. Kaya para sa mga bago dito sa channel ko, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at paki-hit na rin ang notification bell para sa susunod na mga videos ay ma-notify kayo. At paki-share na rin ito sa ibang tao kasi bawat share nyo may matutulungang ibang tao na possible na yung tanong nila ay makikita nila ang sagot dito sa channel ko. At thank you, thank you sa inyong lahat, mga subscriber, viewer, at saka yung mga sharer, yung mga matagal nang ng mga viewer. Sana mag-subscribe na kayo. At sana pagpalain tayong lahat.